Sa totoo lang, no? Hindi naman bago yung ibang mga detalye patungkol dito sa sinasabing corruption sa flood control. Pero mind-boggling pag pinag-usapan po natin yung ano, yung halaga ng mga kinukurakot. At saka yung brazenness, no? Ng pagnanakaw nitong mga corrupt na mga contractor, mga taga D P W H. Uh, lalo pag tinignan niyo po yung uh, nagiging epekto sa ating mga kababayan. Imagine mo, ikaw, no? Ordinaryong Pilipino, wala kang choice. Miski hindi ka nagtatrabaho, wala kang stable income, nagbabayad ka ng buwis eh. Because of your consumption. Oh, lalo pa yung mga naghahanap buhay. Di ba? Ordinaryong Pilipino, we are burdened by a lot of things. Tapos itong ating buwis, napupunta rito sa bulsa ng maraming politiko, maraming opisyal ng gobyerno, D P W H, tapos mga contractor. Nakakagigil, no? Kung pwede lang magmura ngayon, di ba? Magmumura po tayo na napakalutong. Dahil nakakagigil po yung ginagawa nitong mga walang hiyang ito. Kaya nakakagigil din minsan pag nakikita ko eh, alam niyo yung ginaglamorize pa itong mga magnanakaw na ito. Ginagawan pa ng kung ano-ano mga feature. Hindi ba? Stop it. Kanina, pinanood ko yung uh, privilege speech ni uh, Senator Panfilo Lacson. And thank you. Merong ganong senador na talagang tumitindig patungkol dito o laban dito sa matinding corruption. Ako wala na akong pakialam doon sa ibang mga nagtayo at nagmanifest. Eh. Parang ano yan eh. No? Uh, parang sa, parang na-imagine ko dyan. Ito yung kumilos, no? Yung iba medyo nagmasahe na lang ng likod eh. No? Good job, good job, good job. Mm. Pero more than those manifestations, gawin nyo rin po yung trabaho ninyo. Huwag magtakipan kung sakasakaling merong kasama kayo na sangkot din. Ganun din po sa house. Hindi ko kasi ma-imagine eh, no? Nakapag-cover na rin ng, na, din naman po tayo na matagal-tagal pagdating po dyan sa national budget process. Hindi ko talaga ma-imagine o matanggap na kunwari yung congressman o yung senador, walang alam dun sa insertion. Lumobo na lang ng gano'n, hindi niya alam. Siyempre, iba dyan mga napalusot, ano, napalusutan. Ano. Pero hindi pong nilagak yung, yung allocation dun sa distrito. Hindi mo alam. Tanga ka na lang kung nangyari yan. Pero sigurado ako hindi siya tanga. Di ba? And of course, because of this uh, effort by the President, yung ginawa ni Senator Ping, yung ginagawa ni uh, Mayor Magalong, tapos yung ilang mga politiko natin na biglang bida-bida ngayon, following the cue from the President, eh walang choice yung ating mga legislators na tumino. Diba? Pero hindi hindi ko pa rin ano, hindi ko pa rin tinataasan ang aking expectations and standards. Dahil pag hindi po na-sustain itong public pressure para ayusin itong national budget natin, wag na wag niyo pong i-underestimate ang guile, cunning, and evil ng marami sa ating mga politiko. Dahil magagawan pa rin po nila at magagawa ng paraan na, kapag, na makapagbulsa ng pondong galing po sa atin. Never underestimate their greed. Sa totoo lang. Kaya nga please lang, no? Pag nakakita po kayo ng mga ganyang, uh, ano rin, mga contractor na biglang yaman, nagpaparada ng kanilang wealth, di ba? Hindi po dapat, ano yan eh, iniidolo. May mga politiko na ang daming mansyon, ang daming sasakyan, ostentatious yung lifestyle, pagaraan ng relo, di ba? Ako, lumalabas sa feed ko, no? Minsan siguro ako nakapagtingin ng luxury watch, eh, tapos lumalabas na. Nalulula po ako sa presyo ng mga relo, eh. Yung kinokolekta ng mga mayayaman, di ba? Lalo po yung mga relo na kinokolekta ng itong mga politiko, mga kongresista, mga senador, no? Ng mga kontratista. Eh talagang kung ganun kalaki ninanakaw, eh baryang-barya po sa kanilang pamimili ng ganung mga luho sa buhay. Habang yung kawawang Pilipino, eh nagdurusa, naghihirap. Hindi dahil mahirap yung bansa natin eh, kundi ninanakawan tayo ng mga taong niluklok natin sa pwesto. Yun po ang totoo. Again, itong sinasabi kong ito, baka syempre gagamitin na naman ng mga Makasara Duterte, no? Kita nyo na! Talagang ano, no? Mali yung ginagawa nyong pagtutugis dito kay Vice Presidente, di ba? Linis-linis yan eh. Hmm. Hindi po. Hindi po porke tinutuligsa natin ng isang bagay, eh maayos na po. Makakalimutan po natin yung isa. Hindi po ganun yun. Ang mali ay mali. Ang tama ay tama. Kung merong ayaw magpaliwanag, merong kinukubli ang katotohanan, tututukan po natin.